Superior Advancement 41 police, commission officers hali sa Police Regional Office 5 na nagklase sa Public Safety Officers Candidate Course o PSOCC sa Police Regional Training Center sa Campo General Semyon Ola ang nakagraduar na kanakaaging biyernes Mayo Sa Saro sa mga pulis Executive Master Sergeants na matrayong natapos ang kurso, iyo si PEMS Lucille Devina Vidal kan SPPO, na PPO, natapuan sa Batch 2023-01 Class Maalap. Malaking bagay po yung dun sa career advancement namin and syempre po sa benefits po ng family din namin. So, siguro masihigitan pa kung ano yung nagawa namin kasi uh, yung pagdagdag ng rango ay mas dadagdag din yung responsibility mo. Top 2 naman sa klase si Pems Randy Tatel Kankamsur PPO. Maliban sa kailangan kong sa promotion, may ano, magagamit mo din pag nasa labas ka na, Bagay. Sigun kay PEMS Ryan Lenaresas, ang Training Executive Senior Police Officer as ang tagapagtaramkan Police Regional Training Center 5, kinakaipuhan kan mga nasabing PNCOs na magklase sa nasabing kurso para sa mas halangkaw na ranggo o gikan sa pagka Executive Master Surgeon at magiging ng Police Lieutenant. Gikan man ang mga ini sa maniba-ibang unit sa Bicol, asin kabale sa Training Linealist. Ang ng program instruction na PSOCC, bali meron silang 80% academic subject at meron silang 20% non-academic. Bali, more on management and leadership training sila. Presente man sa ginibong seremonya, ang Deputy Regional Director for Administration kan PRO5 na si Police Colonel Ronald Gayo na nagrepresentar kay PNP Bicol Director Police Brigadier Andre Perez Dizon. Sa ipinaabot na minsahe ni Dizon, hagad niya na maging panalmingan in kahigusan Katanosan asin mga malala o police commissioned officers kan rehiyon ang mga bagong graduar. This is a calling that requires courage, dedication, and integrity. I urge you to always remember the oath that you have taken to serve and protect and to uphold the law with fairness and justice. Nangenot man sa seremonya ang bagong pamayokan Police Regional Training Center 5 na si Police Colonel Abelino Garido Jr. Asigurasyon niya na padagos na mataon kalidad na edukasyon as in trainings ang RTC Bicol para sa mas kalidad man na serbisyo publiko na kan mga kapulisan. Standard training laging na andon kaya we always have this quality instructors, capable instructors na magdi-deliver ng mga subjects at the same time We are trying to we can always keep or maintain yung uh, aming mga facilities na conducive for learning talaga. Mientras tanto, nagduranin magli buwan bulan ang pagpasairarom sa training kan mga nasambit na PNCO na nakabalik naman sa kanya-kanyang unit. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.